Ay, maraming salamat po. Napakabait naman ng ni Jeremy at saka ni Terjin. Maraming salamat po sa paglinis sa ating kabayo. At nakisali pa si Mader. Bakit nandiyan ka, Mader? Ano, hindi ka na sumali dyan? Pero maraming salamat na rin, nanay, ha, sa pag-asikaso ng kabayo natin. Ayan, oh. Jeremy, ayusin mo yan. <laughs> Joke. Salamat, Jeremy, ha. Tinulungan mo si nanay dyan. At saka si Terjin. Maraming salamat sa inyong dalawa. Sana mag-upload pa kayo ng video. Kung mag-video kayo dyan para sa ganun pakiramdam namin nandun lang kami. Kasama-kasama nyo kami. Diba? Sarap naman tingnan yan. Parang namimiss ko tuloy. Sana nandyan kami. Yeah, malinis na, Jeremy, ah. Ang galing. Napakabait na bata.
Tatay.
Nanay ko. Ingat kayo dyan, ingat kayo. Yan, maganda na ang kabayo natin. Malinis na. Siya nga pala, hindi ko nakita si tatay ah. Hello tatay, saan ka? <laughs> Ba't di ko nakita si tatay? Ayan, talagang kinulikot pa. Ang mga dumi-dumi. Ang ganda na. Linis. Jeremy, gawa ka pa ng video ha. Yung hindi masyado malikot ha. <laughs> Kasi naduduling ako. <laughs> Sana yung mag-video, yung mag-camera, siya wag nang tutulong. Camera lang hahawakan para hindi magulo yung camera. Okay? Uulitin ko, maraming salamat sa inyong dalawa, lalo na kay Terjin sa pag-alaga sa aming nanay at tatay. Maraming salamat po. God bless you po.